Alam mo, sino yung pinaka-loyal? Kilala mo si Winter? Yung pusa kong si Winter. Siya yung kilala kong pinaka-loyal. Gusto niyo siyang makita? Ito ang pusa kong si Winter Weather. Kasi alam mo yun, walang judgment. Wala akong judgment sa kanya kasi hungkaban siya kahit ano yung kinakain niya sa mesa namin. Tapos nagstay pa rin siya. Yan yung loyalty sa akin eh, na kahit na walang-wala na ako, kahit na binigay ko ng lahat sa kanya, kahit ano, hindi dapat magalit. Hindi dapat masaktan. Yan yung loyalty.
Yan, dyan ka magaling. Sinasali mo pa ako sa mga content mo. Ba, galing mo.